What's up guys? Ito na ang ating part 3. Ang bilis ng ating sit out. Nihanda pa nga lang natin yung ating mga assignment. Ito po ang ating sinasabi ko na 3. Siguro pag na sinasadya ako mapindot tong bilog na red na to, aba magsusubok ka pa. Patay ka ngayon sa akin. Ngayon po pala mag-subscribe po kayo po. Di ko pa yung nakaka-subscribe ah. Kasi kung hindi kayo nagsusubscribe, tingnan niyo yung muscle niya sa likod. Parang tabacho siya. Bakit ang bilis niya mag-danger pin? Nako, bobo ko. Nako, charge move. Aba. Attitude adjustment ng katapat mo, bata ka. In danger, sabi ng isang lalaki. Eh, sabi ko, endangered ka na. Endangered species. Na, butas na yung pantalon. Nakita niyo yun. Pag nakita niyo yun, i-comment niyo sa chat box na nakita niyo yung butas niyang pantalon. Grabe yun na. Maglalaro na nga na siya sa WWE. Butas pa yung shirt niya. Wow. Ano itong babaeng to? Wow, ganda. Pero sabi naka-scandal daw yan eh. Pero ewan ko ano scandal, basta sabi lang yan. Isa lang akong 9-year-old na bata. Kuha natin ang key. Ilang key na lang to, men? Dalawang key. Salamat po. Tap anywhere to close. Sa store, meron na tayong 9 sa store. Saan yan? Sa Asia? What is this? For purchase limit. Meron pa tayo nito. Mayhem make Mike and in main event. Events and challenge use Mayhem Mark more chase. Okay, bahala na kayo sa buhay nyo. Ngayon, kalabanin na natin ang grabe yabang mo ah. Sige. Grabe, mag-isa lang ako. Lalabanan ko kayo. Grabe. Si Humus. Ang kailangan natin health kit. Kailangan natin ng health kit. Okay, labanan natin itong mga pangit na yan. Mama mia, Puto Maya. Bigay mo sa akin yung number ko, Puto Maya. Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko si Sid. Bagadag, lalaki, joke lang. Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko si Sid Sid na kasing pogi ko. Ang bilis mo ah. Shemus ka. Goping sa kato damage. Big boot. Ang daya nito ah. Ah, sakit. Oh. Oh, grabe ang lakas ng damage.
Pero malakas din yung damage ko. Pero damage niya mas malakas eh. Nakaka-dodge pa. Daya. Boom. Si Simus, ang pinakamalakas sa kanilang dalawa. Bye!